Sabi niya pa, ipa-cancel na lang. Cancel mo. Alright, today is a great day mga tol. Ito naman tayo sa Lalamove para sa maliit na kita, para sa malaking pangarap. Alright. Kamusta ang lahat mga tol? Grabe, ang init oh. Kakatapos ng ulan kaya sobrang init na naman nga. Ang pera ay nasa mainit. Woo! Samahan niyo ako ngayong araw at tayo ay maging masaya sa araw na ito. Unang pick up natin sa unang booking, Unicare, ayun. Alright, so dito na tayo at pakita lang natin yung pangalan. Pick up po ma'am. Kay ano, kay Francine. Dito po.
Patay ka ngayon.
Ay, wala pa. Tagal pa. Tawagan lang na natin. Hello po, Lalamove po sir.
Oo, kanina po, kanina.
Kay ano po sir? Kay Francine?
Francine?
Ah po.
Ah, nasa labas na kayo, kuya?
Ah po, andito na po. Sa loob na nga ako sir eh. <laughs>
Nandito na po kayo? Nandito na po?
Ah po, andito na po sir.
Oo, sandali lang ah, sandali ah.
Sige ho. Hello po.
Nasaan kayo?
Andito po sa labas.
Saan sa labas? Nandito ako sa labas ngayon eh.
Sa may Unicare, dito mismo.
Hindi Unicare. Nandito sa taas na ng building. Dito sa... Lumagpas pa kayo ng konti. Dito, nasa likod. Nasa likod kita. Nakataas kamay ko. Nakataas na kamay ko. Tingnan mo.
Putang ina, ano ba to?
Ito, oh. Kuya, nakaitim ka, no?
Ah, oo sir.
Ang nak ng pucha.
Sige, punta na ako dyan sir. Tayo na, wrong pin pa. Andun pala sa kabila. Tapos Unicare nakalagay dito. Hirap kausap. Ah, wait. Ang layo pala. Kasanina pala yung ano, building. Tapos doon nilagay sa ano. Katok pa ako ng katok doon. <laughs> Pero at least nakuha na natin. Yan lang yung importante doon eh. Na-pick up natin. So, hanap muna tayo ng pangalawang booking natin. Pero paalam muna tayo doon sa unang pick up natin. Para at least alam nila na mag-double book tayo. Alright.
15 minutes later.
Alright, so sa pangalawang pick up natin, nakuha na natin. Kaya diretso na tayo. Ah, sige po ma'am. Thank you po.
Much, much later.
Balik lang mamaya mga tol kung makarating na tayo sa unang drop off natin. Yung unang pick up natin mga tol, medyo malayo-layo at the same time, paalam naman tayo sa ating customer na kung pwede magsabay tayo. Pumayag naman siya, kaya all goods. Alright!
Galing! <laughs>
Traffic malala. Eto na, malapit na tayo mga tol. Tingnan natin kung makuha agad. Good afternoon po ma'am. Ah, dito na po sa baba. Lalamove po. Okay po.
Finish na.
Ma'am Crisalin po.
Thank you po. Tapos na natin ang unang delivery natin.
2 hours later.
Alright mga tol, andito na nga tayo. So tawagan natin si customer natin, Ma'am Francine. Alright. Thank you po. Okay na po ma'am. Thank you po. Ang galing nun no, kasi nakaabang si ma'am. Yun, maganda. So yun mga tol, natapos na ang ating pangalawang drop off. So ngayon, dahil maaga-aga pa, hanap na tayo ng uwi na booking.
5 minutes later.
Alright mga tol, so pangatlong pick up na natin. Ito yung ano, single book lang dahil gusto niya mabilisan. Alright, so nandito na tayo sa pangatlong pick up natin. Lalamove sir, ito lang yung nakalagay, wala siyang pangalan eh. Ayan oh.
Wala ba ito ng ano?
Wala eh.
Paano malalaman kung sino nag-pick up nagsalang
Ay, ito yung ako yung mag-pick up ito.
Hindi yung receiver ba?
Ayun lang, walang nakalagay. Ito lang ito lang yung address nakalagay. Tapos tinawagan ko, babae yung sumasagot. Malaki ba yan? Marami? Ilang kilo boss? May plastic ba yan boss? Karton lang para isapin ko dito. 45 kilos mga tol. Grabe naman yan. Pwede ba yan ipasok na sa loob? Parang maganda ipasok eh. <laughs> Pangatlong pick up natin, pangit kasi 170 gawin niyang 250. Pero ang ikakarga niya, 45 kilos na baka. Grabe naman, sobrang bigat. Pina-cancel ko na kaagad. Kaysa magsasayang pa ako ng oras. Tapos ang bigat pa yung pinapadala. Siyempre, meron pa namang iba na pwedeng kumuha nun. So ayan, nandito na tayo sa ating pangatlong pick up uli. Ano kaya itong ihatid natin? Sana hindi ganong kabigatan. Yun lang, matagal din. Baka paano tayo sa antay na ito. Ay nako, tagal. Ay nako, sobrang tagal. Ito malala mga tol kasi ang layo-layo ng pinuntahan ko, tapos ngayon kinancel niya pala. Oh, cancel na kaagad oh.
Ang nak ng pucha ay hindi bobo.
Mali daw ako ng ano, pin. Eh ngayon nandito sa number 7, tapos ang sabi niya number 10. Tapos ngayon sinabihan ko na nag-aantay ako ng matagal, dapat sinabi niya pa kanina. Wrong pin siya kasi kung number 7 andito na ako eh. Sabi niya pa ipa-cancel na lang. Hindi cancel mo. Dami niyang alibay. Una, sabi niya tinawag niya daw ako eh. Wala namang taong tumatawag dito sa akin eh. Ah, wait.
Kaya kayo, listen!
Dahil isa kang bobo!